Putang ina, wag talaga kayo pumasok dyan. You may be able to earn today one million, paint your house with money. Pero puta, pag naabutan kita, patay ka talaga. Lahat ng mayor, hindi ko na masabi. Kaya mga priso, mapag ko. Pero huwag mo, anak, kasi ako yung, hindi ako yung Duterte ng Cebu. Duterte ako ng Mindanao. Ang nanay ko, Mindanaoan. Tatay ko, Cebuano, Danao. Pero dili ko parehog taga Cebu nga pitsugin ng Duterte. Putang ina, wag, wag kayo magkamali sa akin. I'm ready really to, even to go to jail after. I don't mind. I'm old. And if I can save my